Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan, ang episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating inihasik po na pichay mustasa po. Oh, yan, ito po, oh, sama-sama po tayo. Titingnan po natin ang resulta kung tanda po ninyo yung... Hindi ko na po kayo na-update ay. Kung tanda po ba ninyo yung ating inihasik, oh. Yan, dito lang po yung sa gilid-gilid. Ba, ayos na oh. Ito na po yung mga mustasa oh. Ayos oh. Oh. Maganda na rin po yung iba oh. Awan ko po sa bandang itaas. Hmm, ating pong gagalain ito ngayon. Ayan pa oh. Ganyan po ang hasik, kumbaga patubangga. Pag tumama ay tama, pag sumala di sala, yan po oh. Ito na po yung ating mustasa. Pwede na rin po yan oh. Hindi lang po yan nakahanay at gawa po nga ng hasik ay. Oh, ayan oh. Ngayon po pa man din ay ano. Napakaganda, napakataas ang farm gate. one hundred fifty po ang mustasa. Oh. Aba. Ay talagang oh. Ganda oh. Akong lahat ay ganari ah. Oh. Ito po ay organic. Gawa po na ito hindi pa natin na-apply ng kahit anong pestisidyo. Yan oh. Ganda po oh. Tapos ito pa po yung iba oh. Aba. Sus, pagkagara. Mm. Pwede na hong pang ano pang ulamin oh. Yan, ganito po ang hasik sa kaingin oh. Siguro mabalikan natin ito. Tapos po, ang gawa dito, yung ganitong mga malalapit. Kumbaga ito, malapit. Yan, malaki. Itinatransplant po yan sa mga hindi na anuhan. Oh. Kumbaga dito, dito banda-banda. Yan, oh. Transplant. Yan. Makakabalik po tayo din eh. Kumbaga binisita lang natin ngayon ay. Oh. Yun, oh. Yan, para po mas maluwag. Mm, ay talaga nakasangat lang sa gitna ng damuhan. Mm. Ito po yung sinaunang traditional na pagtatanim. Mm. Yan po, oh. Ayos din, oh. Hindi na po tayo sa bandang ibabaw. Oh. Yan po yung iba, oh. Oh.
Mm. Nakasingit lang po yung sa gitna, oh. Mm. Ay, ayos po. Yan pa po, oh. Mm. Kahit po ay gubat, may mga nakatanim, oh. Oh. Yan, oh. Yan, kita po ba niya yan? Oh. Ito po ganito talaga. Kaunting bunot-bunot. Ito po naman ay pasumalang ang tanim. Oh. Ay ngayon, may maaani tayo. Di ayos. Oh. Kumbaga pagtatanim po, kumbaga basta may tanim ka, ayos, oh, kumpara sa wala. Na pinanghinaan tayo ng loob, baka ganat ganari, ah. O, di basta tayo may tanim, oh. Yan natin pong babawasan na ilang damo. Mm. Ang dami po, hanggang taluktok, oh. Ayun, oh. Mm. Tanim lang po ng tanim. Mm. Ayos to. Kahit sa mga lilit, maliliit na parte po ay, oh, may sumibod, oh. Mm. Check pa po natin dito sa banda itaas. Daming sibol, oh. Yan pa po yung mga sibol, oh. Ang dami. Mm. Ah, kakatuwa. Tatransplant po natin iyan. Mm.
Yan po ay yung tayo makakuha ng kahit hindi man kadamihan. Ano po, tayo naman wala ditong pinamuhunan na yung buto lang. Ay ayos na rin po. Oho. Kagaya ho ngayon, napakataas ng farm gate. Aba, kung makadali tayo ng ten kilo, one five din po ah. Ay naghagis talaan tayo sa damuhan. Oho. Minsan ho ay hindi ako tumitingin sa ano, ay kumbaga sa harvest po. Hindi po naman porkit sinabi natin na masukal ay wala tayong harvest. Oh, kumbaga di tingnan natin yung kondisyon po ba nung ano, nung halaman. Yun po ang basihan ko ay. Mm. Minsan po ay pag yung alagang-alaga natin, ay minsan ang dami ring maninira. Nasa kumpurme din po ba sa lugar, kaya kagaya ho nung doon sa kabila ko. Area number one natin, hindi ako makapagtanim ng pichay mustasa. Gawa ko ng pagkakadami dong maninira kahit esprehan ng esprehan. Mm, ay nalulugi lang ho. Yan, ari po naman musta, pichay. Ito po ay pichay. Oh. Dito, mas marami-rami po ang nagkaigi. Oh. Mm. Ganyan po lahat ay ano. Oh. Ayos din po ah. Mm. Ay, lagyan natin dito ng isa. Oh. Yan po magkakadiis ang ating ilalagay. Oh. Ah, ang dami pa oh. Mm. Nag sa ilalim lang.
Babawasan po natin yung dis-dis. Parang pwede na akong panggulay eh, ano. Pero ito pong ganito, mas matitindi lumaban sa ano, sa araw. Yung ganito, sa init po ba. Gawa ko na yung malaking dahon niya. Siya nagkukuber. Hmm. Panggulay na kabis na. Aba, pwede na rin nga. Oo. At itatransplant muna. Hmm. Bali, ito na po ang update. Oh. Dami pa oh. Kakatuwa. Hmm. Tayo po iba't iba uli ng paraan ano po ng pag ano. Yan po laging binabanggit ko sa inyo eh. Iba't iba ng paraan ng pagtatanim. Hindi na mag-aantay. Wala pa po tayong prepare na ano ay na pang ano. Sabi ko i-update ko nga lang at bibisitahin ko kung may nabuhay baga. Sa awa po naman ng Diyos ay meron pala naman. Oh. Mm. Ang kapal ng ampalayang ligaw dito. Pwede ho yung talbos na rin. Dito ka tayo sa kabilang side. Meron din oh. Pichay naman dito. Mm. Yan po oh, mga pichay. Wala lang sana nung ano, yung pitik. Yung po ang matinding kalaban ay yung pitik. Mm.
Yan na po, pechay yan. Oh. Hanggang doon po banda-banda, puro pechay. Ayun po, siguro po ay babalikan natin ito pala para malinisan. Doon ka sa gilid ng ano, puntahan pa po natin. Ito po naman wala na ditong hasik kaya puro damo na ito. Dito sa kabilang side po nung ano, meron pa tayo hasik dito na, na anong tawag dun? Pechay. Dito sa kabila. Malalim. Ah, meron din. Oh. Mm. Yan, mga pechay po. Mm. Kahit nasa mga damo-damo po yan, yan ay lumalabas. Oh. Mm. Siguro to may punggos. Natutuyot. Bahala yan po, ito po ang update sa ating pechay mustasa. Ano po. Balikan na lang po natin yan para sa paglinis po ba. Ayun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ano po, kung di pa po subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.